Hello mga ka-Juan Progreso! Welcome back to our channel. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-send ng pera mula sa ating GCash account papunta sa ibang GCash account o yung GCash to GCash transaction. Ang unang step, i-click natin yung send. Ngayon, iselect natin yung Express Send. Pagkatapos, ilagay natin yung mobile number o kaya yung name ng ating recipient o yung papadalhan natin ng pera. Matapos nating mailagay yung name or number, ilagay naman natin yung amount o yung halaga ng pera na ating ipapadala. Halimbawa, 100 pesos. Ngayon, mapapansin ninyo mayroon ding bagong feature yung GCash. Ito yung iProtect. Halimbawa, mas scam tayo. Pwede nating ma-refund yung ating pera. Pero kailangan lang nating mag-add ng 30 pesos. Sa ngayon, hindi ko muna to i-click. So, lipat na tayo dito sa message. Itong message ay optional. Halimbawa, ang ipapadala kong pera ay bayad sa aking utang. So, pwede ko ditong ilagay, bayad, utang. Ayan. Ngayon, i-click na natin yung next. Pagka-click ng next, i-review natin yung mga details. Kailangan sure tayo na tama yung mga details na nailagay natin. Kasi kung hindi, iba yung makakatanggap ng ating perang ipapadala. Pagkatapos ma-review na tama yung mga details, i-click na natin yung maliit na box. Tapos i-click yung send. Ngayon, may makikita tayo na resibo. Pwede nating i-download yung resibo para tayo ay mayroong copy ng transaction. At tayo ay nakapagpadala na. Ganyan lamang kasimple.